Thank you, sir. Our party chairman, mga opisyalis ng partido, sa ating lahat nandito ngayon. Magandang gabi po. Wala pa akong hinahanda na speech, pero I just want to tell you straight from the heart that I'm very happy to see each and every one of you andito ngayon because we have a notion that ang PDP Laban ay nagkakaroon ng mass exodus going to other parties, lalong-lalo na sa House of Representatives. Ang naiwan na lang dyan natin ngayon, yung ating party president na lang. At saka, sino pa naiwan, sir? Treasurer. Sino naiwan sa atin? At saka si Congressman Eric Martinez. Saka si Congressman Zamora. So, kukunti na lang sila naiwan dyan sa atin sa House of Representatives. Pero at the local level, andyan pa rin kayo. So, we have to stay strong. We have to hold the line. Kahit na yung the political environment right now is not so favorable sa atin, pero yung ating pagkatibay, yung ating resiliency, dapat manatili dahil who knows, we will rebound after this term. We will rebound. And kaya nga, yung ating, I am happy to report to the body that your PDP Laban bloc in the Senate, composed of yours truly, Senator Bong Go, Senator Francis Tolentino, and Senator Robinhood Padilla, is one of the most potent bloc in the Senate. We are being considered as the swing vote as far as decision making in the Senate is concerned. Kami po ang binabantayan nila. Kung nasaan kaming apat pupunta, ay doon din sila yung iba pupunta. Dahil alam nila hindi kami naghihiwalay. Yung PDP Laban, kahit na anong mga storm, anong mga challenges na hinaharap namin sa Senado, kami pong apat ay nagkakiisa, hindi kami naghihiwalay, kaya kami po ay kanilang binabantayan. So I hope and pray, kaming apat ay nagdadasal palagi na sana come 2025, sana yung pwersa natin sa Senado ay ma-reinforce at madagdagan pa. Na I hope na sana the likes of Kuya Ipi Salvador. Padagdag yan sa atin para lalakas tayo doon. At saka, baka mamaya magbagong isip ng ating party chairman. Pag hindi siya tinatamad, baka gusto niyang tulungan kami doon para mas lalo tayong lalakas sa Senado. And chances are, ay hindi talaga na mahahawakan ng Senado kapag andyan kaming apat at madagdagan pa kami, hindi mahawakan ng mga kung sino mang nagbabalak na hahawakan ng Senado. Andyan lang kami. We will fight up to our last breath. Hindi po kami atras, hindi namin isusurrender yung aming prinsipyo. Hindi namin isusurrender yung aming pagka-PDP para lang for personal convenience. Hindi po. Kung yung iba ay nag-aalisan, naglilipatan ng partido, well, they have all their reasons. Meron silang personal reasons. And we understand their personal circumstances. At huwag po natin silang, huwag tayo magtampo sa kanila, huwag tayo magalit sa kanila dahil sila po ay medyo naiipit lang rin. Pero until now, they remain our friends. Kahit na ibang partido na sila, kaibigan pa rin natin sila. So, ibig sabihin, by and large, napakalakas pa rin ng ating partidong PDP. Dahil sila, kahit na umalis na sila, yung puso nila na naiiwan pa rin sa atin dahil sabi nila, naipit lang kami, Sen, kaya dito, andoon lang kami. Pero andyan pa rin yung puso nila sa atin. At remember, kapag yung ating partido ay magre-rebound, 2025 or 2028, pag nag-rebound yung partido natin, babalik at babalik rin yan mga yan. Sigurado ako. So yun lang, maraming salamat sa inyong strong support to the party. Come hell or high water, andyan tayo. Hindi tayo susuko. Maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.
Thank you, Senator Bato de la Rosa. Tawagin natin yung puso ng partido, ang taong totoong may malasakit sa bayan at sa bawat Pilipino, Senator Bong Go!
Oh, huwag kayo magbonggo, mabonggo kayo. Ako pa may kasalanan. Maayong gabi sa inyong tanan. Salam alaikum. Magandang gabi po sa inyong lahat. Unang-una po, kadalasan dito, kadaghanan sa inyo tong 2014, katong nagatuyok kami ni former President Duterte. Mayor pa siya ato, naamo.
Hantod karon naa gihapon mo. Ug parati ko pong narinig na pinapasalamatan kami ni Mayor sa mga tulong, sa mga programa. Huwag ho kayo magpasalamat sa amin. Kami po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Damo gid nga salamat, Tony JB, sa inyong tanan, sa inyong tabang, no. Tama yung sinabi ni Bato kanina. Habang nandiyan si Bato, we are solid as a rock. Diyan si Bato eh. Saka nandito pa ang ating Robin Hood. Habang nandiyan si Robin Hood, lahat ng ano, ipantulong niya yan. Kaya nga Robin Hood eh. Palakpakan natin, Robin Hood Padilla. May utol tayo sa Senado. Talagang totoong utol po yan. Tulungan niyo po si Tol Tolentino. Mabait yan at matalino. And of course, ang ating Bato sa Senado. Ito, hindi po magiging successful yung kampanya ni former President Duterte na labanan ang kriminalidad at ang illegal na droga. Kundi po kay first Chief PNP niya sa kanyang administration, Senator Bato de la Rosa. Palakpakan po natin si Senator Bato de la Rosa. And of course, no, sa ating party chairman, Mayor, maraming salamat sa iyong serbisyo sa ating bayan. Ramdam na ramdam po ng ating mga kababayan kahit papano yung pagbabagong naidudulot po ng iyong pamumuno sa 6 na taon. Palakpakan po natin ating party chairman, Mayor Rodrigo Duterte, and ang ating party president, si Sir Pepito. Sir, salamat po sa pagtulong sa partido. Kahit ano mangyari, nandiyan ka po. Salamat. Palakpakan po natin ang ating party president. And of course, ang ating vice chairman, no? Umpisa pa lang, nandiyan po siya. Hindi talaga siya bumitaw sa panahon ng maraming nandiyan po yung PDP, nandiyan siya. Kahit kukonti ang PDP, nandiyan pa rin siya. Importante po sa atin yung loyalty sa partido. Ating Vice Chairperson, Secretary Al Cusi, palakpakan po natin. And of course, ang ating former Executive Secretary ni Pangulong Duterte, ang ating Council of Elders na talagang nag-contribute rin po sa kanyang administration. Sa lahat, nasa gilid po siya parati, Attorney Secretary Bingbong Medialdea, palakpakan po natin. And of course, ang ating host, no, na mayor po ng Cebu City, ang ating matalinong mayor, Mayor Mike Rama. Palakpakan po natin, sir. Daghang salamat kaayo.
Una sa lahat, isang karangalan po na makasama kayong lahat, no? Hindi ko na po maisa-isa. Ngayong mahalagang pagtitipon ng ating partido dito sa magandang lungsod ng Cebu. 2 taon na po ang nakalipas, muli nang tayo ay huling nagtipon at marami nang nagbago, daghan na usab. Subalit ang ating pagkakaisa at layunin para sa bayan ay nanatili pa ring matibay. Narito tayo hindi lamang bilang mga kasapi ng PDP, kundi bilang mga tagapagtaguyod ng pagbabago na patuloy na hinahangad ang kaunlaran ng ating bansa. Sa pagdiriwang natin ng ika-42nd na anibersaryo, atin ding binabalikan ang mga aral at ang mga tagumpay na ating nakamit, gayon din ang mga hamon na ating hinaharap at nalampasan natin. Napakahalaga ng ating pagtitipon ngayon upang pag-usapan ang kinabukasan ng ating partido at ng ating bansa. Sa ating pag-uusap, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na muling pagtibayin ang mga prinsipyo at planuhin ang mga susunod na hakbang para sa darating na mga hamon o sa darating na halalan. Sana po'y madagdagan kaming apat sa Senado sa inyo pong tulong po. Tulungan po natin ang PDP. PDP! PDP na lang, no? At tayo po'y, kahit na wala na yung laban, I'm sure ang PDP ay talagang lalaban at lalaban. At mananalo po tayo ang PDP. Gusto ko rin pong banggitin ang aming kaibigan. Hindi ko po palalampasin ang pagkakataon na aming kaibigan ni Senator Robin Padilla. Kuya Ipe, huwag kang, alam kong kinakabahan ka, no? Huwag kang kabahan. Alam nyo, 2003 pa lang po, pumunta po ng Davao si Kuya Ipe. Gusto niya pong gawing pelikula ang buhay ni former Mayor, former President Duterte. Alam nyo, mga Bisaya, kilala mo si Mayor. Taas og hilas ni ba? Dili siya gusto nga sa pelikula ang iyang kinabuhi, samtang buhi siya. Ayaw niya, kita niyo sasakyan niya ngayon, pick up pa rin, noon, pick up. Hanggang ngayon, pick up pa rin. Sa Manila, presidente siya, pick up pa rin yung gamit niya sa engagement niya. Alam mo, ayaw niya. Ganon yung mga Bisaya. Kabalo mo, di ba mga Bisaya? Daghanan diri Bisaya, di ba? Maraming Bisaya dito. Alam niyo, taas ang hilas ni Mayor. Ayaw niya talaga isa pelikula. Si Philip, pilit ng pilit. Sige gud siya pamugos. Sabi niya, "Mayor, please." Ginaya niya paano magmotor si Mayor. Ginaya niya paano kumain ng durian. Ginaya niya paano mag-akbay ng, ano, sa After Dark. Lahat, ginagaya ng artista yan. Pero hindi niya talaga napilit si Mayor. More than 50 times siya bumalik ng Davao. Alam niyo po, sa kakabalik niya ng Davao, nakapag-iwan po siya ng apat na anak sa Davao. <laughs> <laughs> Ito po kila. Bigyan mo mic si Philip para makasagot. <laughs> Alam nyo, binabalaan ko lang po kayo. Please lang po, sa lahat ng magaganda dito, lumayo kayo kay Philip Salvador. Ayaw ko na po madagdagan ang kanyang 31 na anak. Lele, buutan na, buutan na, pinapatawa lang namin kayo. Mabait po yan si Philip, tawagin niyo lang po siyang Kuya Ipe. Mabait po yan. Kung ang artista bumubunot sa pelikula, si Philip sa totoong buhay, bumubunot ng kanyang bulsa. Pati yung bulsa ko, binunot niya kanina. Ang naiwan, suklay. Eh, no? Bahala nagpurdoy, basta gwapo. Wala, namumula na si Philip Salvador. Tawagin niyo po siyang Kuya Ipe. Tawagin niyo po siyang Lolo Ipe. Or pwede niyo siyang tawagin. Bagong pangalan niya. Pakita mo yung t-shirt mo. Tayo ka. Oh, yan po, ang kanyang bagong t-shirt. Mr. Epektibo. <laughs> Yan. Yan po si Mr. Epektibo Philip. Mabait po yan. Kilala namin ni Mayor yan. Eh, pinapatawa lang namin kayo. Sana po'y, going back to my speech, no, sana po'y maging makabuluhan ang ating talakayan sa pag-aproba ng mga nakabinbing resolusyon at pagbabago sa saligang batas ng ating partido. Ang inyong mga mungkahi at pananaw ay mahalaga upang masiguro natin na ang ating mga plano ay tumutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Unahin po natin tulungan yung mga mahirap nating kababayan. Unahin natin yung mga pro-poor programs po na makakatulong talaga sa baba. Pagdating naman po sa pagpapalakas ng ating hanay, masaya ako sa pagsali ng mga bagong kasapi sa ating partido at sa pagtatalaga ng mga bagong opisyal sa iba't ibang rehiyon. Ang kanilang sariwang mga ideya at sigasig ay tiyak na magpapalakas palalo sa ating samahan sa PDP. Sa huli, bilang bahagi ng ating pagdiriwang, hangad ko po na patuloy tayong magpalitan ng mga ideya, hindi lamang bilang mga kasapi ng isang partido, kundi bilang mga mamamayan na nais humubog ng isang maunlad na Pilipinas. Atin pong ipagpatuloy ang pagkakakawang gawa, no? Pagtutulungan, pagmamalasakit sa ating kapwa Pilipino. At ito po'y siya pong bumubuo sa diwa ng ating partido. Salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at sa patuloy na pagsisikap na maglingkod sa bayan. Ang inyong dedikasyon ay inspirasyon sa ating lahat upang hindi sumuko sa anumang pagsubok. Sa mga kasamahan ko rito, tandaan po natin, isang beses lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito.
Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go. Patuloy na magsiservisyo po sa inyong lahat. Ako po ay naniniwala ng serbisyo po sa tao. Serbisyo po yan sa Diyos, serbisyo po yan kay Allah. Maraming salamat. Mabuhay ang PDP! Mabuhay tayong lahat! Mabuhay po si Presidente Rodrigo Duterte.
Salamat, Mr. Malasakit. Si Mr. Malasakit. Okay, para naman, bago tayo magpatuloy, para naman di natin malimutan yung ating re-electionist, sabihin natin, Go Bato Tol! Go Bato Tol! Ang hina naman na suporto niya, sumisigaw pala, Go Bato Tol! Okay, yan po naman. At para naman tayo maging, we get used to our name as a party, we